Hello guys! Good morning everyone! Ayan, so for today's video ay magluluto nga po pala ako nitong omelette na may cabbage para sa aming breakfast at mag-iinit na lang din po ako ng mga leftover na sotanghon gisado at yung aming longganisang hamonado. So ayan na nga guys, so naggisa na ako dyan guys ng ating sibuyas dyan sa ating pinainit na pan na may mantika at ilagay na natin dyan yung ating cabbage na hiniwa-hiwang maliliit. Ayan. Mahaba na maliliit yung hiwa niyan guys. So ayan, lulutuin lang natin yan ng konti at maglalagay ako ng paminta. Ayan, at maglalagay din ako ng konting salt. Yung ating binating itlog, nilagyan ko na rin guys ng konting salt yon para may lasa na mamaya yung ating omelette na gagawin. So ayan na, ganyan lang yan guys, kasimple. Ayan. Try nyo to guys at napakasarap nito guys. So ayan, at nilagay ko na dyan yung ating binating itlog. So gumamit ako dyan ng apat na pirasong itlog at yung ating cabbage is kalahating pighati ko lang yung isang buo. Ayan. So tinakpan ko lang yan guys at pinaluto-luto ko yan. Tatakpan ko uli yan guys pakalagay ko nitong ating spring onion or yung ating dahon ng sibuyas para mas masarap yung ating omelette. So napakasimple lang yan guys. At the same time, syempre healthy pa. At ayan na nga, at check na magugustuhan na naman yan ng three sons ko. So ayan na nga, at luto na yan guys. So i-transfer na natin sa ating plate. Ayan guys. O di ba parang pizza lang. Ang sarap nito guys, super. So ayan na nga, at naglagay ako dyan guys ng ketchup para mas masarap and magandang tingnan. So ayan na nga, at i-ready na rin natin dyan yung ating longganisa. Nilagay ko dyan yung ating mantika na medyo nagbuo na siya. So ayan yung natira naming longganisa ng isang araw para hindi masayang. Ayan, ininit ko uli guys para mas masarap syempre. Ayan, hinalo-halo ko lang yan. Syempre dati naman na po yung luto. Parang papa sobrang brown lang natin para mas masarap siya guys pag medyo super brown brown na yan guys. At maya maya ay aahunin na rin natin yan guys. So ayan na nga guys, so luto na yan. Ayan, pwede na yan guys ahunin. So i-transfer na natin sa ating plate. Ayan. So ayan, nag-brown brown lalo siya, diba guys? So i-next naman natin dyan yung ating leftover na sotanghon gisado. Ayan. Shoutout nga pala dun sa nagbigay sa akin ng sotanghon dun sa aming tinugtugan. So may pa-take out pa. Ayan, maraming thank you. Sobrang sarap din ng sotanghon nila. So ayan na nga. At hinalu-halo ko lang yan guys. So nagdagdag lang ako ng konting seasoning para mas may lasa yung ating sotanghon. Pero masarap na po siya. Ayan.
Galing pa to sa Regal Hotel Plaza. O, di ba? May pa-take out yung aming tinugtugan. So, yun lang guys. Ito yung aming breakfast for today. Ayan, niluto ko lang yung omelette, saka itong reheat lang na sotanghon gisado at yung ating longganisa. So guys, ito lang yung video namin today. Sana ay nag-enjoy kayo ng aking video. And sa lahat ng hindi pa po naka-follow, pa-follow na lang po ng aming page at pa-share na din po. Ayan. Salamat po sa lahat na nag-share ng aking video. See you our next video again. Thank you for watching. Ciao, babu!